Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Grupo ng mga mag-aaral na kumain sa isang fast food restaurant di nagpatalo sa kalapit na lamesa sa pagsunod sa Claygo. Aso na tila nag-enjoy sa kanyang boat ride, kinaliwan online. Disyerto sa Saudi Arabia nakaranas ng kauna-unahan nitong snowfall. Lalaki mula China, apat na taon nang pinagsasabay ang apat na nobya, nahuli ng kanyang misis. Pari sa Australia, tahas ang sinaksak ng isang lalaki sa kalagitnaan mismo ng kanyang children's mass. At Mayor Javi Benitez, kinumpirma ang apat na buwan na silang hiwalay ng aktres na si Sue Ramirez. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, responsible o competitive? Yan ang pabirong tanong ng mga netizen dahil hindi nagpatalo ang grupo ng mga mag-aral na ito na kumakain sa isang fast food restaurant sa pagsunod sa Claygo o Clean As You Go policy. Kung ang kalapit kasi nitong table ay O A sa linis ang pinagkainan, aba, ang kanilang mga pinggan nakasalansan din ng maayos na tila hindi pa ito nagamit. Ang mga ganap sa Claygo Battle na yan, panoorin sa trending report ni Rose Babiera.
Marami ng restaurant ang nagpapatupad ng Claygo o Clean As You Go policy kung saan ang mga customer ay inaasahang magligpit ng kanilang pinagkainan at magtapon ng mga basura sa tamang lalagyan. Nakasanayan na ito ng iba kaya kahit hindi ito pinapatupad sa establishmento, ang mga customer na mismo ang gumagawa nito. Gaya na lamang ng grupong ito na mistulang ginawa pang kompetisyon ang pagsunod sa Claygo. Sa video kasi, makikita na sa kalapit na lamesa ng uploader na si Gerardo, mayroong grupo ng customer na O A sa linis ang pinagkainan. Ang kanilang mga pinggan, iniwan nilang nakasalansan ng maayos at tila hindi pa ito nagamit.
Kaya naman, ang magkakaibigan, aba ay hindi nagpatalo. Tulong-tulong nilang pinagpatong-patong ang mga ginamit na pinggan at kubyertos at isinalansan ito sa tray. Ang isa pa sa kanila, humanap pa ng tissue at masinop na pinunasan ang lamesa. Marami naman ang parehong naaliw at humanga sa ginawang ito ng magkakaibigan. Ito raw ay magandang halimbawa ng positibong kompetisyon na nagpapakita na ang isang akto ng kabutihan ay maaaring makahawa at posible pang masundan. Hirit pa ng isa, ito lamang daw ang panggagaya na pwedeng-pwede. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Adventurous Pocholo. Baka sa two-year-old Shih Tzu na ito ang labis na tuwa at excitement sa kanyang naging boat ride patungo sa isang island resort. Ang fur baby kasi umaaktong parang nagsiswimming kahit nakasakay pa lang sa loob ng bangka. Ang cute na video ni Pocholo, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Cuteness overload ang hatid ng two-year-old Shih Tzu na ito mula Davao City matapos mag-viral ang kanyang video kung saan enjoy na enjoy ito sa pagsakay sa bangka. Ang fur baby kasi na si Pocholo tila lumalangoy na kahit siya ay nasa boat ride pa lamang. Kwento ng uploader ni si Lorente, patungo raw sila sa isang island resort nang makuhanan si Pocholo na pinapadal na ang kanyang binti na animoy game na game na para mag-swimming. Well-trained daw kasi ito para sa land and sea adventures. At palagi raw nila itong sinasama sa kanilang mga bakasyon. Kaya naman hindi nakatakataka kung bakit tila ready-ready na ito sa kanyang island gala. Paglilinaw naman ng fur mom, nag-iingat naman sila sa tuwing kasama ang alaga. At di gaya ng pagiging hyper nito sa video, sa katunayan, kalmado lang ito sa oras na ibaba. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, snow sa disyerto? Nagulantang ang online community matapos lumabas kamakailan ang mga ulat na isang disyerto umano sa Saudi Arabia ang nagmistulang Winter Wonderland. Ang naturang lugar kasi kung saan ang temperatura ay karaniwang pumapalo sa init na fifty-five degrees Celsius, biglang nakaranas ng snow. Ang kakaibang pangyayaring ito tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Sa gitna ng usaping climate change at walang habas na pananalasa ng mga malalakas na bagyo dito sa Pilipinas at maging sa iba pang panig ng mundo, isang pangyayari pa ang muling ikinamangha at ikinabahala ng mga tao. Napakamot ulo na lang ang mga netizen matapos maiulat kamakailan na isang disyerto sa Saudi Arabia ang di umano'y nakaranas ng kauna-unahan nitong snowfall o pagbagsak ng nyebe. May mga natuwa pero meron din namang natakot dahil senyales umano ito ng tumitinding climate change. Sa mga larawan at video na kuha ng geopolitical analyst na si Muhammad Wasim, makikita na malaking bahagi ng Al Nafud Desert ang binalot ng nyebe. Sa lawak ng ibinuhos na nyebe, hindi aakalain na disyerto pala ang kinatatayuan ni Wasim. Ang disyerto, nagmistulang instant attraction sa dami ng mga tao at sasakyan na huminto sa gitna ng disyerto para lang masaksihan ang kakaibang pangyayari. Lalo't ang naturang rehiyon ay karaniwang nakakaranas ng temperatura na aabot sa napakainit na fifty-five degrees Celsius. Pero ang tanong ng marami, paano nga ba ito nangyari? Batay sa United Arab Emirates National Center of Meteorology, nangyari ito dahil sa moist na hangin na dinala ng isang low-pressure area sa Arabian Sea, dahilan para makaranas ng thunderstorms at hail ang Saudi Arabia at U A E. Taliwas sa kaalaman ng marami, maging mga disyerto ay pwede ring makaranas ng snow kapag nagkaroon ng malamig na temperatura na sinabayan ng moist na hangin, gaya na rin na nangyari dati sa Sahara Desert. Matatandaan na naging matunog din kamakailan ang Mount Fuji sa Japan matapos madelay ng mahigit isang buwan ang paglabas ng snowcap nito at makapagtala ng pinakamabagal na snowfall sa naturang bundok sa loob ng one hundred thirty years. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, My Husband's Four Lovers. Dinaig pa ng lalaking ito mula China ang mga kwentong sa teleserye lamang natin napapanood. Nagawa kasi niyang pagsabay-sabayin ang apat na kasintahan sa loob ng apat na taon. Yan ay kahit pa kasal na ito. Ang sistema ng lalaki, magpanggap na mayaman upang masuyo raw mga babae at saka sila lilinlangin para makakuha ng pera. Kung paano siya nahuli, hatid yan sa atin ni Rovic Manuel.
Lumaking hindi mayaman ang lalaking ito mula sa probinsya ng Jilin sa China na nag-ugat sa sabay-sabay nitong pakikipagrelasyon sa apat na babae sa loob ng apat na taon. Siya ay kinilala bilang si Xiao Jun, hindi niya tunay na pangalan. At ang naging kanyang solusyon, magpanggap na isang mayamang individual at tagapagmana upang manloko ng ibang tao.
Dahil dito, nakilala at pinakasalan niya ang asawang si Xiao Jia at sila ay nagkaroon ng anak. Ngunit nang malaman ng asawa ang tunay niyang estado, sa halip na mag-file ng divorce, pinalayas niya ito sa kanilang tahanan. At imbis na maging dahilan nito ng kanyang pagbabagong buhay, si Xiao Jun itinuloy pa ang pagpapanggap hanggang sa makarelasyon niya ang isa pang babaeng nagngangalang Xiao Hong at inutangan ng one hundred forty thousand yuan upang makabili pa ng kanilang matitirhan. At hindi pa nga rito natapos ang kanyang panloloko dahil dalawang university students at isang nurse pa ang kanyang patagong kinarelasyon at nahingan din ng pera. Ngunit tila totoong walang sikreto ang hindi nabubunyag dahil matapos ang halos apat na taon, nahuli na ang lalaki nang isumbong ito sa otoridad ng isa sa kanyang biktima nang makita ang isang bag na puno ng pekeng pera. Doon din napagtanto na nasa iisang residential complex lang nakatira ang mga babae na walang ideya na niloko sila ng isang lalaki. Ayon sa People's Procuratorate of Fengman District ng Jilin City, makukulong si Xiao Jun ng nine years and six months na may multang one hundred twenty thousand yuan para sa kasong fraud, bigamy at theft. Samantala, nananatili namang palaisipan para sa mga netizen kung paano napagsabay-sabay ng lalaki ang kanyang limang secret relationships. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, sa gitna mismo ng misa, tahasang sinaksak sa bibig ang isang singkwenta y siyete anyos na pari sa Australia ng isang lalaki. Base sa inisyal na investigasyon, ang naturang krimen ay wala raw kinalaman sa terorismo o away relihiyon. Ang mga detalye alamin sa report ni James Galange.
Walang habas na sinaksak sa bibig ang sesenta y siyete anyos na pari na si Father Christopher Lee mula Australia ng isang lalaki sa kalagitnaan pa mismo ng kanyang misa para sa mga bata. Ayon sa ulat, sinaksak ito habang namimigay ng komunyon na siya namang ikinagulat ng mga parokyanong dumalo sa kanyang misa. Nakilala ang sospek na si Basnayake Keith Spencer, trenta y siyete anyos na isa umanong Singaporean Sinhalese na dati nang may kaso matapos ding saksakin ang kanyang nobya. Ngunit paliwanag ng mga opisyal, sa ngayon ay wala pa raw anya itong kaugnayan sa terorismo o away relihiyon. Samantala, hindi pa rin tukoy ang tunay na motibo ng sospek kung bakit itong nagawang saksakin ang naturang pari. Nahaharap naman sa patong-patong na kaso kung saan sakaling masintensyahan ito ng habang buhay na pagkakakulong. Sa ngayon, nasa maayos naman na kalagayan ang pari at nagpapalakas dahil rin sa iniinda nitong sakit sa puso. Nanawagan naman ng tulong ang Archdiocese of Singapore upang matulungan ang mga taong dumalo sa misa na umano'y na-trauma dahil sa nangyaring insidente, kung saan kabilang na ang mga bata. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, tuluyan ang natuldukan ng mga haka-haka tungkol sa tunay na estado ng relasyon ng aktres na si Sue Ramirez at Victorias City Mayor Javi Benitez. Ang dalawa kumpirmadong hiwalay na matapos ang kanilang limang taong relasyon. Narito ang aking report. Mismong si Victorias City Mayor Javi Benitez na ang nagkumpirmang hiwalay na sila ng aktres na si Sue Ramirez matapos ang limang taong pag-iibigan. Sa isang statement na inilabas nito sa social media, inamin ng alkalde na apat na buwan na ang nakalipas mula ng kanilang tahimik na winakasan ang relasyon na inilarawan nitong puno ng love, dreams, laughter, and all the ups and downs. Sa huli, wala niyang ibang hiling si Benitez para sa dating kasintahan kundi happiness and the love she deserves. Ang pahayag na ito lumabas kasunod ng nag-viral na video ni Sue kasama ang aktor na si Dominic Roque sa Siargao na agad mainit pinag-usapan online. Sa ngayon, tila deadma naman ang aktres tungkol sa issue. At mga pahaging lang na I love life at if life isn't a bit chaotic, you're not living rock and roll ang mga hirit nito sa captions ng kanyang latest post, kalakip ang ilang pictures mula sa kanyang bakasyon sa Siargao. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.